Ito yung huli natin ngayon, mga kamandragat, to. Kunti lang. Ano? Kuridas. Ano? Ano tayo mga grouper. I-harvest natin yung mga grouper doon. Kahit maliliit. Ayan, wala nang iba. Ayan, no choice tayo, no choice. Ano? Grouper. 5 piraso, anim na piraso. Ano? Ano pa isa? Coral trout. Ito naman, danglay, putian. Ayan. 5 piraso. At saka isang GT. Gamay na tribali. Pambenta yan. Meron tayong tatlong snapper. Mangrove snapper. Grabe, napakamingaw ng spot natin, mga kamandragat. Ayan, Corridas mode muna tayo ngayon. Ito na mga tira. Pangulam yan, mga kamandragat. Pamprito. Right.